Bibigyan ng prioridad ng Department of Education ang mga gurong malapit ang mga tinitirahan sa mga paaralan, ngunit kailangan kwalipikado pa rin sa nasabing posisyon ng mga ito. Layon nito na makatulong sa mga gurong makatipid sa pamasahe o pangunahing gastusin sa araw-araw. Ito ay sa ilalim ng DepEd Order number three Series of twenty thirteen na nagsasaad ng pagtatalaga ng mga guro sa lahat ng mga pampublikong eskwelahan ng elementarya at high school, pati na rin sa mga learning centers sa bansa. Ang nasabing hakbang ay ibibigay sa mga gurong tinatawag na bona fide o yung mga kwalipikadong aplikante na nakatira na sa kanilang tirahan na may anim na buwan. Ang pinakakwalipikadong aplikante naman ay bibigyan ng higit na prioridad. Alamin naman ng school head ang nasabing application, kabilang na ang authenticity ng mga dokumento tulad ng proof of residency, at isusumite ito sa division superintendent kung saan ifa-file ang application form.